Paano kung ngayong gabi ay mabago ang lahat ng akala mong alam mo tungkol sa iyong buhay? Si Nostradamus, ang mahiwagang propeta, ay minsang nagbabala tungkol sa isang bihirang pagliko, isang sandali na napakalakas na kaya nitong baguhin ang pag-ibig, pera, at kapalaran magpakailanman. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino sa mga senyales, panaginip, at mga lihim na mensahe mula sa uniberso, pero paano kung ang propesyang ito ay nakaturo mismo sa e? Isipin mong paggising mo bukas, may mga pintong bumubukas, dumadaloy ang mga biyaya, at ang mga oportunidad ay humahabol na sayo imbes na ikaw ang naghahabol. Hindi lang ito basta mensahe. Maaaring ito na ang breakthrough na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Sa loob ng maraming siglo, si Nostradamus ay naaalala bilang ang taong nakakita ng bukas. Ang kanyang mga pangitain ay tumawid sa panahon, humipo sa bawat henerasyon sa anyo ng mga bulong ng babala, biyaya, at milagro. At ngayon, isa sa kanyang pinakahiwagang propesya ang nagsasalita tungkol sa isang makapangyarihang pagliko ng kapalaran, isang pagbabagong napakatindi na kaya nitong muling isulat ang kwento ng iyong buhay. Malalim itong nauunawaan ng mga Pilipino. Tayo ay mga taong nananalangin, naniniwala sa mga pamahiin, at may pananampalataya sa mga palatandaan. Naniniwala tayo na walang nangyayari ng walang dahilan, na bawat panaginip, bawat paulit-ulit na numero, bawat kakaibang pagkakataon ay isang mensaheng naghihintay lamang na maunawaan. Paano kung ang mga pagkaantala sa iyong buhay ay hindi parusa, kundi paghahanda? Paano kung lahat ng pag-ibig na ibinahagi mo, lahat ng sakripisyong ginawa mo, at lahat ng panalangin bumulong ka sa katahimikan ay nakatakdang bumalik sa iyo ng higit pa? Ito ang kahulugan ng propesya, ang kapalaran ay nakahandang gumalaw pabor sa iyo kung handa kang tanggapin ito. Propesya ni Nostradamus at paniniwala ng mga Pilipino. Si Nostradamus ay hindi isang ordinaryong tao. Ipinanganak noong isang libo limang daan S, taglay niya ang isang kaloob na kinatatakutan ng mga hari, kinukwestiyon ng mga pari, at binubulong-bulong ng mga karaniwang tao ang kanyang pangalan. Sumulat siya ng daan-daang quatrains, maikling misteryosong berso na naglalarawan ng mga darating na pangyayari ng may kakaibang katumpakan, na hanggang ngayon ay nagpapayanig sa mundo kapag pinag-aaralan. Digmaan, mga kalamidad, pag-angat at pagbagsak ng mga pinuno, paulit-ulit na nabubuksan ang kanyang mga propesya na tila mga nakatagong mapa ng kapalaran. Ngunit may isang propesya na nangingibabaw. Nagsalita siya tungkol sa isang pagliko, isang sandali kung kailan yuyuko mismo ang kapalaran, kung kailan ang mga matagal ng tahimik na nagdurusa ay aangat, at ang mga nakatagong biyaya ay ibubunyag. Hindi ito propesya ng pagkawasak. Ito ay propesya ng paggising. At kung naririnig mo ang mensaheng ito ngayon, maaaring dahil ikaw mismo ang nakatakdang makaranas ng paggising na iyon.
Para sa mga Pilipino, ang mga propesya ay hindi lamang mga kwento sa lumang aklat. Bahagi ito ng ating kultura, bahagi ng ating pananampalataya. Lumaki tayo sa mga kwento ng panaginip na naghahayag ng hinaharap, ng mga panalangin tinugon sa pinakadi inaasahang paraan, at ng mga senyales sa langit o sa mga numero na gumagabay sa ating mga pasya. Mula sa ating paggalang sa mga pamahiin hanggang sa pakikinig sa mga nakatatanda na nagbabala ng masamang pangitain, dala-dala natin ang matibay na paniniwala na ang kapalaran ay nag-iwan ng mga pahiwatig para sa mga handang makinig. Isipin mo ito. Nakapanaginip ka na ba ng tubig at pagkatapos ay nakatanggap ng hindi inaasahang pera? Nakakita ka na ba ng mga numerong paulit-ulit tulad ng labing isa oras labing isa minuto o walong daan at walumput walo bago dumating ang mabuting balita? Naramdaman mo na ba ang biglang kilabot habang nananalangin, na para bang ang uniberso ay yumuyuko para ibulong ang isang mahalagang bagay? Hindi ito basta pagkakataon. Ito ang mga parehong senyales na inilarawan ni Nostradamus, mga hudyat na may pagbabagong nalalapit. Makapangyarihan ang propesya ng pagliko dahil hindi ito nakatali sa isang tao, bansa, o pangyayari. Personal ito. Pumapasok ito sa buhay ng nakikinig at nagtatanong, handa ka na bang tahakin ang tunay mong landas? Handa ka na bang angkinin ang palaging para sa'yo? At dito malalim na nakaugnay ang mga Pilipino. Kilala tayo sa ating tatag, sa kakayahang tiisin ang bagyo at pighati habang patuloy na kumakapit sa pag-asa. Marami sa atin ang naghihintay ng mga taon para gumaling ang sugat ng pag-ibig, para dumaloy ang biyaya ng pera, para masagot ang ating mga panalangin. Paalala ng mga salita ni Nostradamus na mayroong banal na takdang oras, at kapag tumawag ang kapalaran, maaaring magbago ang lahat sa isang iglap. Isipin mo ang propesyang ito bilang isang pinto. Sa kabila nito ay naroon ang lahat ng matagal mo nang inaasam, pag-ibig, kasaganaan, kagalingan, at kaliwanagan. Matagal na itong nakasara, halos sumuko ka na. Ngunit ibinulong ni Nostradamus na darating ang sandali kung kailan mababasag ang kandado, at ang mga handa ay tatawid dito. Ang tanong ay hindi kung totoo ba ang propesya. Ang tanong ay, kikilalanin mo ba ang mga senyales kapag lumitaw, at handa ka bang angkinin ang iyong sariling pagliko ng kapalaran? Mga senyales na inihahanda ka ng uniberso. Bago magbago ang kapalaran, laging nag-iwan ng mga pahiwatig ang uniberso. Mismong si Nostradamus ay nagbigay hudyat na bago dumating ang isang dakilang pagliko, mararanasan ng tao ang mga senyales na tila ordinaryo sa una, ngunit may dalang pambihirang kahulugan. Para silang marahang pagkatok sa pintuan ng iyong kaluluwa, humihiling ng iyong pansin, at inaanyayahan kang maghanda. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino sa ganitong mga senyales. Ang ating kultura ay hitik sa mga kwento ng panaginip na nagbabadya ng mahahalagang pangyayari, ng mga hayop o bagay na dumaraan bilang masamang o magandang palatandaan, at ng mga numerong paulit-ulit na lumilitaw sa mahiwagang paraan. Simple lang ang katotohanan, hindi dumarating ang kapalaran ng walang paunang babala.
Una itong bumubulong. Kaya ano ang mga senyales na dapat mong bantayan? Isa, mga panaginip na hindi ka matakasan. Nagigising ka ba na may mga panaginip na sobrang malinaw at dala mo ang alaala nito buong araw? Mga panaginip ng tubig, barya, kasalan, o mga estrangherong parang pamilyar ang mukha. Sa paniniwala ng Pilipino, ang tubig ay sumisimbolo ng pera o biyaya, samantalang ang barya at singsing ay sumisimbolo ng pangako at pagkakaisa. Kapag paulit-ulit itong lumilitaw, ibig sabihin nakahanay na ang iyong isip sa iyong kapalaran. Ipinapakita ng uniberso ang silip ng kung ano ang paparating. Dalawa, mga numerong paulit-ulit. Maraming tao sa buong mundo ang nakakakita ng mga numerong tulad ng labing isa oras labing isa minuto o walong daan at walumput walo, ngunit mas malalim ang koneksyon ng mga Pilipino dito. Tinatawag natin itong angel numbers na pinaniniwalaang nagdadala ng banal na mensahe. Ang labing isa oras labing isa minuto ay pintuan ng pagmamanifest, isang sandali kung kailan ang iyong iniisip ay maaaring maging realidad. Ang walong daan at walumput walo naman ay simbolo ng kasaganaan at walang katapusang biyaya. Kapag sinusundan ka ng mga numerong ito, hindi iyon basta aksidente. Ayon kay Nostradamus, ang mga numero ay wika ng kapalaran. Tatlo, biglaang kilabot o matinding pakiramdam habang nananalangin. Naranasan mo na bang manalangin ng tahimik, at bigla na lang dumaloy ang kilabot sa iyong katawan na para bang may dumaan na hindi nakikita? Hindi ito takot. Ito ay kumpirmasyon. Sa espiritualidad ng Pilipino, ibig sabihin nito ay narinig ang iyong panalangin, at may gumagalaw na enerhiya sa paligid mo. Ang kilabot na iyon ay paraan ng uniberso para sabihin, may pagbabagong darating. Apat, mga kakaibang pagkikita. Minsan, ipinapadala ng uniberso ang mga tao bilang mga mensahero. Isang estranghero ang magsasabi ng mga salitang eksaktong tatama sa puso mo. Isang matagal ng kaibigan ang biglang lilitaw upang ipaalala ang bagay na muntik mo nang nakalimutan. Hindi aksidente ang mga sandaling ito. Mga senyales ito na inilalagay ka ng uniberso sa posisyon para sa pagbabago. Lima, pakiramdam ng pagkabalisa o pagkabagot. Bago dumating ang isang malaking pagbabago, madalas na tila magulo ang buhay. Maaaring mainip ka sa paulit-ulit na routine, maging emosyonal ng walang malinaw na dahilan, o makaramdam ng pagkabalisa na para bang may hinihintay na hindi mo matukoy. Ito'y paraan ng kaluluwa para maramdaman ang paparating na pagbabago. Ayon kay Nostradamus, ang ganitong panloob na pagkagambala ay hudyat ng nalalapit na pagliko ng kapalaran. Pamilyar na pamilyar ang mga Pilipino sa ganitong karanasan. May mga salita tayo tulad ng may kutob ako o may mangyayari dahil pinahahalagahan natin ang ating intuisyon. Naniniwala tayo na ang kaluluwa ay nakakaramdam ng hindi nakikita ng mga mata.
Kung nararanasan mo ang mga senyales na ito, huwag mo silang baliwalain. Mga patunay ito na buhay ang propesya sa iyong sariling buhay ngayon. Katibayan ito na hindi nakalimutan ang iyong mga panalangin, sakripisyo, at pagtitiis. Tandaan, kailanman ay hindi nasasayang ang mga senyales ng uniberso. Bawat panaginip, bawat numero, bawat kilabot ay bahagi ng palaisipan. At kapag pinagsama mo ang lahat, iisa lang ang patutunguhan, malapit na ang iyong pagliko ng kapalaran. Pagliko ng kapalaran. Ang pagliko ng kapalaran ay hindi lang basta sandali sa oras, ito ay isang espiritual na pagtawid, isang tulay sa pagitan ng buhay na alam mo at ng buhay na matagal nang naghihintay para sa iyo. Nagsalita si Nostradamus tungkol sa mga ganitong pagkakataon bilang mga bihira at makapangyarihan, kung kailan binabalanse ng uniberso ang timbangan at binabago ang direksyon ng tadhana. At kapag dumating ang ganoong sandali, wala nang nananatiling pareho. Para sa maraming Pilipino, hindi ito bago. Madalas nating sabihin may tamang panahon. Naniniwala tayong may takdang oras ang lahat, at kahit ang pinakamalalim na paghihirap ay pansamantala lamang. Ang pagliko ng kapalaran ay ang panahon kung kailan ang mga pagkaantala ay nagiging pagliligtas, kung kailan ang mga panalangin ay tuluyang bumabasag sa kalangitan at nagsisimulang bumuhos pabalik sa ating buhay. Ngunit ano ba ang ibig sabihin nito sa totoong buhay? Gawin nating simple. Maaaring magpakita ang pagliko ng kapalaran sa mga paraang hindi mo inaasahan. Isa, dumating ang matagal nang hinihintay na biyaya. Marahil matagal ka nang naghihintay ng pagbabago sa pinansyal, nagsasakripisyo at nagtitipid ngunit walang gumagana. Bigla na lang may dumarating na oportunidad, isang alok sa trabaho, hindi inaasahang pera, o isang pagkikita na nagbubukas ng pintuan ng kasaganaan. Hindi ito tsamba. Ito ang iyong pagliko ng kapalaran. Dalawa, paghilom ng mga relasyon. Maaaring ilang taon mong pasan ang bigat ng sirang tiwala, katahimikan, o sugat na hindi natapos. Ngunit isang araw, dumadaloy ang kapatawaran, may nasasabi, at muling nag-ugnay ang mga puso. Ang isang relasyon na tila imposibleng maibalik ay biglang nabubuhay muli. Isa rin itong pagliko dahil ang pag-ibig ay may banal na takdang oras. Tatlo, ang oportunidad ang humahabol sa'yo, hindi ikaw ang humahabol dito. Naranasan mo na bang mapagod sa paghabol sa tagumpay ngunit tila walang nangyayari? Ang pagliko ng kapalaran ay dumadating kapag ang tagumpay ang mismong humahabol sa'yo. May tatawag, may pinto ang bubukas, at kusang dumarating ang mga biyaya. Para bang mismong uniberso ang nag-aayos ng iyong mga hakbang. Apat, kaliwanagan matapos ang kalituhan. Madalas parang maze ang buhay, puno ng pagkaantala at pagliko. Ngunit sa isang pagliko ng kapalaran, biglang nagiging malinaw ang lahat.
Napagtatanto mong ang bawat pagtanggi, bawat delay, at bawat sakit ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Naiintindihan ni Nostradamus na ganito gumagana ang tadhana, nagbubukas ito sa mga pattern, at kapag nasa tamang oras ka na, ipinapakita ng pattern ang tunay na layunin. May natatanging koneksyon ang mga Pilipino sa katotohanang ito. Tinitiis natin ang unos, kahirapan, at pagkabigo, ngunit naniniwala tayong ang gulong ng palad ay laging umiikot. Ang pagliko ng kapalaran ay patunay na walang hirap na nagtatagal magpakailanman. Tulad ng araw na sumisikat pagkatapos ng pinakamadilim na gabi, paalala ito na laging yumuyuko ang tadhana patungo sa liwanag. Ngunit narito ang hiwaga, hindi basta-basta dumarating ang mga pagliko. Dumarating lang sila kapag espiritual ka ng handa. Kaya may mga senyales muna, panaginip, numero, pagkabalisa, upang ihanda ang iyong kaluluwa sa pagbabagong darating. Kapag hindi ka handa, maaaring hindi mo makilala ang pintuan kahit bumukas ito. Isipin mo ito, nakatayo ka sa harap ng isang nakasarang tarangkahan. Sa kabila nito, naroon ang lahat ng ninanais mo, pag-ibig, kapayapaan, kasaganaan, kalusugan. Sa loob ng maraming taon, nanalangin ka sa labas ng tarangkahan, nagtatanong kung ito ba'y bubukas pa. Hanggang isang araw, maririnig mo ang tunog ng kandadong nabasag. Dahan-dahan itong bumubukas. Ang tunog na iyon, ang sandaling iyon, iyon ang iyong pagliko ng kapalaran. Pinaalala ng propesyang ito, gaano man katagal ang iyong paghihintay, dumarating ang tamang oras. At kapag dumating ito, gagalaw ang buhay sa paraang ikamamangha mo. Ang panganib ng pagwawalang bahala sa tawag. Bawat biyaya ay may kasamang babala. Hindi lamang tungkol sa mga milagro ang isinulat ni Nostradamus, kundi pati na rin ang mga nawalang pagkakataon, mga pintuang binuksan, ngunit nilampasan ng tao, dahil sila'y masyadong abala, masyadong nagduda, o masyadong natakot na kumilos. Ang pagliko ng kapalaran ay makapangyarihan, ngunit ito rin ay marupok. Kapag binaliwala, maaari itong muling magsara, at ang tao ay paulit-ulit na mararanasan ang parehong mga paghihirap taon-taon. Malalim itong nauunawaan ng mga Pilipino. Lumaki tayong naririnig ang mga matatanda na nagsasabing, sayang, hindi niya kinuha ang pagkakataon. Ang mga oportunidad ay parang kidlat, bihira, nakakasilaw, at agad nawawala kung hindi mo ito abutin. Kaya ano ang mangyayari kung binaliwala mo ang mga senyales? Isa, paulit-ulit na siklo ng paghihirap. Naramdaman mo na ba na parang nakulong ka sa isang loop, parehong problema sa pera, parehong sakit ng puso, parehong hindi nasasagot na panalangin? Ganito ang nangyayari kapag napalampas ang pagliko ng kapalaran.
Sa halip na umabante, umiikot ang buhay pabalik sa parehong mga aral, naghihintay na makinig ka at kumilos. Dalawa, bigat ng pagsisisi. Isa sa pinakamabigat na pasan ng kaluluwa ay ang pagsisisi. Madalas sabihin ng mga Pilipino, mas mahirap ang pagsisisi kaysa sa hirap. Kapag hindi mo pinakinggan ang tawag ng tadhana, nanganganib kang mabuhay na dala ang kaalamang kumatok na ang biyaya sa iyong pintuan, ngunit hindi mo ito binuksan. Tatlo, nababara ang daloy ng biyaya. Sa espiritualidad, ang mga biyaya ay gumagalaw tulad ng tubig. Kapag tumugon ka sa mga senyales, dumadaloy ang ilog ng kasaganaan papalapit sa iyo. Ngunit kapag nagduda ka, nagtagal, o nagwalang bahala, lumilihis ang ilog. Ang enerhiyang nakalaan para sa iyo ay maaaring maantala, maligaw, o mapunta sa iba na handang tumanggap. Apat, magulong espiritu. Kapag alam ng kaluluwa mong tinatawag ka ng kapalaran, ngunit tumatanggi ang isip mong kumilos, tumutubo ang pagkabalisa. Pakiramdam mo'y hindi mapakali, hindi masaya, at may kulang. Kahit gaano pa karami ang makamit mo, laging may puwang na tila may nawawala. Iyan ang kapalit ng pagwawalang bahala sa pagliko ng kapalaran. Malinaw ang babala ni Nostradamus, nag-aalok ang kapalaran ng mga bintana, hindi ng walang hanggang mga pintuan. Kapag ipinikit mo ang iyong mga mata habang nakabukas ang bintana, maaaring abutin ng maraming taon bago itong bumukas muli. Kaya paulit-ulit na nagpapadala ng mga senyales ang uniberso upang masiguro na hindi mo palalampasin ang para sa'yo. Sa buhay ng mga Pilipino, paulit-ulit itong nagpapaalala. Isipin ang mga kwento ng mga taong muntik nang manalo sa loto, ngunit hindi bumili ng tiket. O yaong muntik nang umamin ng pag-ibig ngunit nanahimik at tuluyang nawala ang pagkakataon. O yaong muntik nang magtrabaho sa ibang bansa, ngunit nag-alinlangan hanggang mawala ang alok. Hindi lamang aksidente ang mga yon. Mga paalala ang mga yon kung ano ang nangyayari kapag binaliwala ang tawag ng kapalaran. Ngunit narito ang pag-asa, kung naririnig mo ang mensaheng ito ngayon, ibig sabihin ay binabalaan na ng uniberso ang iyong kaluluwa ng mas maaga. Sinasabi nito sa iyo, huwag mong hayaang lumipas ang sandaling ito. Huwag mong hayaang takutin ka ng pangamba, bulagin ka ng pagdududa, o agawin ng mga distraction ang iyong focus. Dahil kapag tumawag ang kapalaran, mapanganib ang katahimikan. Ang aksyon ang lahat. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi para takutin ka, kundi para gisingin ka. Upang masigurong kapag dumating ang iyong pagliko ng kapalaran, handa ka, gising, at matibay sa iyong pananampalataya. Paano iayon ang iyong enerhiya? Ang pagliko ng kapalaran ay hindi dumarating ng basta-basta. Pinipili nito ang mga handa, ang mga pusong at kaluluwang nakaayon sa agos ng uniberso. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi tungkol sa paghihintay lang, ito ay tungkol sa pagkilala sa mga senyales, paghahanda ng iyong enerhiya, at paglakad ng may pananampalataya. Kaya paano mo maiaayon ang iyong sarili sa kapalaran?
Ang mabuting balita, hindi ito nangangailangan ng kayamanan, kapangyarihan, o komplikadong ritual. Kailangan lang nito ng bukas na puso, malinaw na intensyon, at simpleng gawa ng pananampalatayang matagal nang isinasabuhay ng mga Pilipino. Isa, magsimula sa pasasalamat. Ang pasasalamat ang susi na nagbubukas ng agos ng biyaya. Sa paggising mo bawat umaga, imbes na ituon ang isip sa kulang, bulungan ng pasasalamat ang mga bagay na mayroon ka na. Kahit ang maliliit na bagay, pagkain sa hapag, hangin nilalanghap, pamilyang kasama mo, ay patunay na hindi ka iniwan ng uniberso. Sa kulturang Pilipino, sinasabi natin, ang taong marunong magpasalamat, lagi pang pinagpapala. Ginagawa ng pasasalamat na maging magneto ang iyong kaluluwa para sa kasaganaan. Dalawa, gumamit ng simpleng mga pahayag, affirmations. May enerhiya ang mga salita. Ang iyong idinedeklara ng may pananampalataya ay siyang humuhubog sa daraanan mong landas. Subukan mong sabihin ang mga katagang ito. Handa na ako sa aking pagliko ng kapalaran. Tinatanggap ko ang pag-ibig, pera, at kagalingan sa aking buhay. Dumadaloy ng madali sa akin ang mga biyaya. Ulitin ito araw-araw, lalo na bago matulog, kapag tahimik at bukas ang iyong isipan. Naniniwala ang maraming Pilipino sa orasyon o mga dasal na may kapangyarihan. Ganoon din ang iyong affirmations, ito ang personal mong orasyon, lumilikha ng mga panginginig na tinutugunan ng uniberso. Tatlo, isulat ang iyong mga nais. Ito ay gawaing nag-ugnay ng kaisipan sa pisikal na realidad. Kumuha ng maliit na papel, isulat ang biyayang nais mo, pag-ibig, pera, kalusugan, o kapayapaan, at ilagay ito sa ilalim ng iyong unan o sa iyong pitaka. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang mga salitang nakasulat ay may bigat espiritual. Sa pagsulat ng iyong hangarin, sinasabi mo sa uniberso, ito ang handa kong tanggapin. Apat, gumawa ng simpleng ritual sa gabi. Bago matulog, sindihan ang kandila o humawak ng baso ng tubig. Bulungan ito ng iyong panalangin. Ang kandila ay simbolo ng liwanag, habang ang tubig ay may kakayahang magtago ng alaala at enerhiya. Sa ganitong paraan, pinupuno mo ng intensyon ang iyong kapaligiran. Karaniwan ng magsindi ng kandila ang mga Pilipino para sa mga santo o sa mga yumaong mahal sa buhay, ang gawaing ito'y parehong espiritual at praktikal, pagpapapasok ng liwanag sa dilim. Lima, protektahan ang iyong enerhiya. Maaaring mapalampas ang pagliko ng kapalaran kung inuubos ng negatibong enerhiya ang iyong lakas. Iwasan ang toksikong usapan, walang tigil na reklamo, o kapaligirang mabigat sa pakiramdam. Sa halip, palibutan ang sarili ng mga taong may pananampalataya, ng musikang nakaangat ng damdamin, at ng mga lugar na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Kahit simpleng paglilinis ng bahay o paglalagay ng mga sariwang bulaklak sa mesa ay nakapagbabago ng enerhiya at nakakaakit ng biyaya. Anim, magtiwala sa banal na oras. Ang pagtitiis ay bahagi ng pagkakaayon. Minsan gusto nating mabilis ang kasagutan, ngunit ang uniberso ay may perpektong schedule.
Binalaan ni Nostradamus na gumagalaw ang kapalaran kapag handa na ang kaluluwa. Magtiwala na ang bawat pagkaantala ay hindi pagtanggi, ito ay paghahanda. Sa pagsasagawa ng mga hakbang na ito, hindi mo pinipilit ang kapalaran, inihahanda mo lamang ang iyong sarili. Ipinapahayag mo sa uniberso, handa akong pumasok sa pintuan kapag ito'y bumukas. Tandaan, ang pagkakaayon ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pananampalataya, pagbubukas ng puso, at pagiging consistent. At kapag ang iyong enerhiya ay nakaayon, hindi ka malalagpasan ng pagliko ng kapalaran, ito mismo ang maaakit patungo sa iyo, tulad ng bakal sa magneto. Naglakad tayo ng magkasama sa mga salita ni Nostradamus, sa mga senyales, sa mga babala, at sa mga hakbang ng paghahanda. Ngayon ay panahon ng alalahanin ang pinakapuso ng propesyang ito. Ang pagliko ng kapalaran ay hindi isang bagay na malayo o imposibleng abutin, ito ay kumakatok na sa iyong pintuan ngayon. Sa loob ng maraming siglo, dala ng mga Pilipino ang pananampalataya bilang ating pinakamalakas na sandata. Kahit sa hirap, tayo'y nananalangin. Kahit sa bagyo, tayo'y umaawit. Kahit kapag lahat ay nawala, binubulong pa rin natin, may awa ang Diyos. Ang pananampalatayang ito ang dahilan kung bakit natatagpuan tayo ng mga propesyang gaya nito, dahil handa tayong maniwala. Hindi tungkol sa takot ang propesyang ito. Tungkol ito sa paggising. Tungkol ito sa pagkilala na ang mga pagkaantala sa iyong buhay ay hindi mga parusa, kundi paghahanda. Hindi binalewala ng uniberso ang iyong mga panalangin, inihahanda lamang nito ang mga iyon upang dumating sa pinakamainam na oras. At ngayon, dumating na ang panahon para buksan mo ang iyong puso at tanggapin. Ngunit narito ang katotohanan, nagiging totoo lamang ang propesya kapag inangkin mo ito. Hindi ipipilit ng tadhana ang sarili nito sa iyo, inaanyayahan ka lamang nito. Kailangan mong humakbang ng may pananampalataya, ideklara ang iyong kahandaan, at iayon ang iyong enerhiya. Doon nagiging mga biyaya ang mga pagliko ng kapalaran. Upang matulungan kang pumasok sa enerhiyang ito, isasara natin sa pamamagitan ng mga makapangyarihang pahayag. Habang binabasa o naririnig mo ito, bulongin mo ng malakas, hayaang lumubog sa iyong kaluluwa, at angkinin bilang iyong katotohanan. Mga pahayag para sa pagliko ng kapalaran. Handa na ako sa aking pagliko ng kapalaran. Tinatanggap ko ang mga biyaya ng pag-ibig, pera, at kagalingan sa aking buhay. Binubuksan ko ang aking kaluluwa upang tanggapin ang inihanda para sa akin. Wala na akong harang, ang aking mga panalangin ay dumadaloy tungo sa mga kasagutan. Karapat-dapat ako sa kasaganaan, kapayapaan, at kagalakan. Ang bawat pagkaantala sa aking nakaraan ay paghahanda para sa sandaling ito. Pinapatawad ko ang nakaraan, pinakakawalan ko ang takot, at lumalakad ako patungo sa liwanag. Nagtitiwala ako sa banal na oras, dahil ang aking kapalaran ay umuunlad ng perpekto. Ako ay nakaayon, ako ay pinili, ako ay pinagpala. Nagbabago na ang aking buhay ngayon at walang makakapigil sa aking mga biyaya.
Ulitin ang mga pahayag na ito araw-araw. Sabihin ito sa umaga upang simulan ang iyong araw ng may lakas. Sabihin ito sa gabi bago matulog upang masipsip ito ng iyong kaluluwa habang ikaw ay nananaginip. Habang mas madalas mong ideklara, mas lumalakas ang enerhiya. Tandaan, ang mga salita ay lumilikha ng panginginig at ang panginginig ang humuhubog ng kapalaran. Sa pagtatapos natin, hayaan mong maging higit pa sa isang kwento ang propesyang ito. Hayaan mong ito ang maging paggising mo. Tingnan ang mga senyales sa paligid mo. Pakinggan ang mga bulong sa iyong panaginip. Pagtiwalaan ang mga kilabot sa iyong panalangin. Hindi ito aksidente, ito ang unibersong nagtuturo sa iyong pagliko ng kapalaran. Minsang isinulat ni Nostradamus na ang tadhana ay yumuyuko sa mga mahiwagang paraan, ngunit tanging ang gising ang makakapansin kapag umikot na ang gulong. Ngayon, gising ka na. Ngayon, handa ka na. Kaya humakbang ng may tapang, kaluluwang Pilipino. Angkinin ang iyong kapalaran. Ideklara ang iyong kahandaan. Sapagkat ang iyong pagliko ng kapalaran ay hindi sa isang malayong bukas, ito ay narito, ito ay ngayon, at ito ay naghihintay sa iyo.